Ginawa ng 24 oras ang hotline ng Philippine Health Insurance Corporation o ng PhilHealth. Ito ang binigyan diin ni PhilHealth President at CEO Emmanuel Ledesma sa ginanap na 32nd Weekly Membership Meeting ng Rotary Club of Manila sa Manila Polo Club, Makati City. Ito'y para mas mapabilis at epektibo ang pagsangguni ng mga miyembro ng PhilHealth na may kinalaman sa kanilang benepisyo. Kasabay nito ay inilunsad din ng State Health Insurer ang Click to Call channel sa kanilang website na 24 oras din ang operasyon. Kaugnay nito ay inihikayat ni Ledesma ang mga Rotarians na makiisa at huwag magdalawang isip na tumawag sa kanilang hotline dahil handa ang kanilang mga tauhan na sagutin ang mga katanungan at maibigay ang pangangailangan ng kanilang mga miyembro. Sinabi pa ng PhilHealth official na sa tulong ng naturang hakbang, mas mabibigyan ng access sa mga overseas Filipino workers anumang araw at oras na nais sumangguni sa kanilang ahensya. Bukod pa dito, maaari ring mag-request ang mga miyembro ng PhilHealth maging ang mga Rotarians ng callback system sa pamamagitan ng text messaging sa numerong 0998-857-2957 at sa numerong 0917-110-9812 para sa ilang mga katanungan. Nagpaalala din sa publiko ang PhilHealth na maging mapanuri sa paggamit ng callback channel at tiyaking lehitimong taga-PhilHealth ang kanilang makakausap. Iginiit din ng PhilHealth na maging alerto at huwag basta-basta maniniwala sa mga website na gumagamit lamang ng kanilang logo at pangalan. Ito si Patrol 30 Jelly Mendez nag-uulat para sa Himpilang May Todong Lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.